So ayun, magandang umaga mga sangkay. Ayan, sipag-sipagan na naman tayo. Ayan, sabay-sabay na po tayong gumawa ng tinapay sa mga busy dyan. Mga nagtatrabaho dyan sa mga bakery.
Sa mga nagtatanong pala kung sarili ko daw ba itong aking bakery dahil lagi daw akong may video, buri daw pwede mag-video dito sa aking ginagawaan. Yes po, sarili ko po itong maliit ko na bakery mga sir at ma'am. Kaya malaya po akong nakakagawa ng aking mga content sa aking FB page at sa aking YouTube channel. So yun, kung hindi mo pa pala alam yung aking YouTube channel ay Marchell TV din po yung pangalan. Pasyalan mo po dahil marami na po ang recipe na naka-upload about baking. At sa mga nagsasabi naman na paulit-ulit lang daw yung aking video ay sorry na po. <laughs> Scroll up mo na lang po yung aking video kung sakaling mapadaan sa iyong wall. So ayan, sa mga nagtatanong po kung ilang beses daw pinapahinga yung aking dough, isang beses lamang po. Ayan, pagkatapos ko pakinisin ay pupormahin ko po yan kaagad at saka ko na siya paalsahin bago ko isalang.
Kung ano po yung nakikita nyo ginagawa ko sa aking mga video ay yan lang po yun. Isang beses lang pong pinapaalsa itong ating dough. Bali dito sa part na to mga sangkay is nagluluto na tayo ng ating mga gawang tinapay. Yan, pambenta natin yan.
Bali, mga simpleng tinapay lamang po yung aking mga ginagawa. Yung aking mga alam gawin na pang bakery tinapay. Sa mga nagtatanong nga pala kung paano daw ako natutong gumawa ng tinapay, kung saan daw ako nagpaturo. Bali, yung experience ko po nitong paggawa ng tinapay is natuto po ako nito sa aking pinapasukan bakery. Yes po, dahil po doon sa aking pinapasukan ay libre po akong natuto. Dahil doon ako nagtatrabaho sa kanila, bali nagpursige lamang po akong matuto kahit na tagaluto lamang ako noon nung ako ay namamasukan pa lang. At syempre, malaki ang naiambag sa akin ng aking mga naging kasamahan dahil sila ay mababait, hindi sila nagdamot sa kanilang kaalaman, itinuro din nila sa amin yung kanilang mga nalalaman. At kung ikaw ay namamasukan ay huwag mong sayangin yung panahon na ikaw ay matuto dahil mapapakinabangan mo rin yan. Dito sa part ng video na to mga sangkay, ay kung mapapansin nyo, pinapahiran natin si Babaw. So bali, kailangan po palamigin muna natin yung tinapay bago natin yan pahiran ng ating toppings dahil malulusog po yung ating toppings kung sakaling mainit pa yung tinapay na inyong papahiran. So bali, itong mga tinapay ko mga sangkay is mga babalutin po ito dahil para sa akin po is mas matagal po yung buhay ng tinapay kapag aking binabalot, at bukod doon is mas malinis din po dahil meron nga po siyang balot. Bukod sa nakaistante ay may balot din po siya. So bali sa ating mga tinapay mga sangkay, kung mga simpleng tinapay man yung ating mga gawa ay pwedeng pwede po niya natin pagmukhaing presentable. Mas pagagandahin pa natin yung itsura kahit na simpleng tinapay lamang po yan. Yun po ay sa pamamagitan ng pag-packaging ng ating tinapay. At kung nabalot nyo na po ang inyong tinapay ay pwede po kayo maglagay ng mga sticker para mas magmukhang presentable po yung ating tinapay. Mas magmukhang maganda po yung ating tinapay. At hanggang dito na lamang po ang aking video. Maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta sa aking channel. Paki-like at share po nitong aking video at paki-subscribe na rin po ng aking channel. Maraming maraming salamat po and God bless.